Meron na naman pong isang YouTube channel na mawawala <laughs> sa sirkulasyon. Madidelete. At talagang masakit yan. Ito po ay isa sa mga YouTube channel na ang pagmamayari ay si Quiboloy or ang S M N I. Ito pong Desire one zero two six. Siguro kahit kahit papaano may mga laman naman itong balita. Ano ho? Pero yung mga programa kasi sa S M N I na may mga nagko-comment, yung mga komentarista dyan, commentator, katulad din na Harry Roque, yung Banateros ba yun? Wala namang kabuluhan talaga eh, dahil ang intensyon ng mga yan ay banatan yung mga taong ayaw kay Digong. Mga taong tumutiligsa, mga taong nagki-criticize sa idolo nila na si Digong. Pero ito kahit papano may balita dito na kakikitaan din natin ng kahit papano ay patas na pagbabalita. Pero siguro nakita ito ng YouTube na maraming paglabag. Dahil ang YouTube channel, ang YouTube naman hindi yan tatanggal ng isang channel kung wala silang nakitang paglabag. Dahil ang, ang mananagot dyan, syempre, or talagang malaking kasiraan yan na itong platform na ito kung sakaling gawin nga nila yan. Ito pong Desire one zero two six ay mawawala na sa ere. Sabi dito, we regret to inform our viewers that the Desire ten twenty-six Sunshine Radio YouTube channel is no longer accessible to any of its channel, its channel administrators dahil daw yung Gmail accounts ay bigla na lang na-delete ng walang prior notice. Yan po, nasa YouTube na tayo na medyo matagal na rin panahon. Alam ko ang kalakaran na dito, marami tayong napapanood ng mga ganitong issue na bigla na lang nawawala ng access sa kanilang mga sa kanilang mga Gmail account, hindi na maka-upload, hindi na rin makakomento at kung ano pa, hindi na ma-update ang kanilang channel dahil nakitaan siyempre ng violation. Okay, hindi pa naman nangyayari sa atin yan dahil wala naman tayong violation. While the contents of the Desire uh, ten twenty-six Sunshine Radio uh, YouTube channel remain visible, we are unable to post new content or live streams. Ayan, hindi na pa-live stream. The channel is de- uh, scheduled for deletion within fifteen days. Masaklap. <laughs> Ulitin natin na ito pong channel na ito ay isa sa mga channel na pagmamayari ng S M N I na maayos-ayos na rin ang subscribers. Malaking kawalan yan. Importante sa kanila yung mga ganitong platform. Maraming platform pa rin kahit papano ang S M N I. I mean, nakonektado sa S M N I at kay Quiboloy. Dahil yan ay importante sa kanila, katulad ng sinabi ko, isang paraan or yan ang kanilang platform para kahit papano ay makapanguto. Patuloy na makapanguto at makapanghuthot. Good luck!